Part ano, part twenty-one. Sabi, na, nagtanong agad ako sa kanya. I did. Ano siya? Ano yun? Scammer. Ayoko sa mga scammer dito sa mundo. twenty-nine pa rin eh. Wala bang nagbabago? Oh, twenty-nine. Wow, pala pa. Stop. I don't.
Sabi niya. Hindi, sinabi niya yung mga ganun.
twenty-nine pa rin. Tapos hindi ka nakasubscribe ka, twenty-nine pa rin. She as a sca-, she as a scammer, sabihin natin, scammer. Sabi, scammer yun eh. Oh. May proof ako, guys. Ayan, oh, diba guys? twenty-nine pa rin, guys. Oh, palipat-lipat ako ng binubura ko, pinano ko, wala talaga. twenty-nine pa rin. Natin to. Ito siya, naka-P C siya. Naka-P C. Naka-vid ka. Oo. Oo. Siyempre. Sponsor. Sponsor. Sponsor naman siya. Sponsor naman. Sponsor naman. Wadong. Ikaw yung scammer. Ikaw yung scammer. Scammer. Ikaw yung scammer. Wala daw ako ako. Wala daw ako ako. Wala daw ako I C C. Wala daw ako I C C. She has at I C C. Is tama. Tama. Tama.
I followed him yesterday. Oh. Hello guys, welcome to my back. Hello guys, welcome back. Lala to. We are gonna back playing Brookhaven, okay? Tayo na yan. Brookhaven daw. Wala, di tayo magbo-Brookhaven. Uy. Lala nun, biglang nawala eh. Guys, may, may mga nag... Huwag, huwag nyo na lang intindihin ng mga nagsasabi rito na may nag, nagmumura. May nagmumura eh, kasi may, nag, may nagmumurahan dyan sa malapit sa amin. May sponsor ka? Sponsor. Sponsor naman oh. Sponsor naman oh. Uh, sponsor naman oh. Sponsor. Pagag. Yeah. Agad. Tayo na to, tayo na to, tayo na to. Back. Sponsor, sponsor, please. Sponsor, please. Sponsor, please. Ah. May mga nag... Ay, dun check yun. Tayo na yan, tayo na yan, tayo na yan, tayo na yan. Tayo na yan, tayo na yan. Sa kanya na yun, sa kanya na yun. Ready na, ay. Ito, ready na oh.
Eh, cat! Alo ko, swerte ng mga kotse na itong cat. Lib lang tayo. Hanap lang ibang server, hanap lang ibang server.
Kung hindi siya nagparehistro, pwede ko siyang... Reportahan tayo. Hindi magpaparehistro yan. Nasa siya lang ang pupunta doon. Hindi magpaparehistro yan. Pag hindi ba pag wala siyang... Ay,
Ay, lala naman, pre.
Kilala ko si Papa. Kilalang kilala ko. Sabi ni Tita Susan, pwede ko siyang ikabarangay dahil kasalanan niya kung bakit hindi na, kung bakit nasira ang birth certificate ko. Hindi yan magpaparehistro. Sabi niya,
Lipat ako sa server.
Libre. Wala kang pera. Umuwi siya nun. Ang tagal daw. Kaya, ay, maniwala ka
Boss Jump,
Sabi ni Papa, yung daw yung tatay niya, wala naman daw I D ng senior, pero ano, tawag doon? Nabubuhay naman na walang I D ng senior. Tapos sabi niya,
Boss Jump, pahingi sapatos.
Tapos yung gamot na tinuturo, libre pa.
Nice G! Uy, ganda ng ano mo, pre. I love, I love your pet. Baka naman. Kanino to? Kanino to? Noob to, diba? Eto, eto, eto.
Kahapon,
Sige, maswerte ka na, pre.
bandang si White.
Pag sinuscribe mo.
Wala ka sabi kay Papa. Huwag mo masyadong ginadyan yung ibang tao.
Subscribe me and I.
Sabihin ka nun eh. Kahapon, at ako siya nag-iigib eh. Pero hindi ko na kung Tangina naman pala kay White. Ay, siya naman siya.
Ngayon, pumunta nga na Tabor, kinuha pa ng palite. Hindi niya sinabi sa kanya. O di ngayon, hinahanap niya si Palite. Nakita niya, nakatayo lang siya sa bakod niya. Motor. Sabi niya, hindi nagpaalam din. Sabi niya, tatawa raw.
May mga pet naman siya. Karata tayo.
Mama. Ngayon, pagdating naman ni Mama, nagkausap naman kami. Ito nga si Marcel, wala naman ako asawa ni Mama. Sabi ni Marcel, huwag kinausap ni Mama yung anak niya. Hindi ka mo yung asawa, dalang asawa, laging wala. Sabi ko, darating ka mo yung asawa, gabi na, o di kaya man kako, uuwi mo si Marcel, nakabaon na yung hawak ng ano. Ate, maliban naman ako ni Marcel talaga galing yung ano eh. Sabi ko, ganon. Eh, kesyo daw si Marcel, alam ko na. Kesyo daw si Marcel, ano daw, siya
Wala tayong mabibigyan.
Si Ate nakatayo daw sa motor.
Pero ina- in-upgrade ko na lang yung ano ko eh. Ina- In-upgrade ko na lang ah. Ito yung dragon fruit. So, dito na nga natatapos ang video na to. Subscribe for more video. Wala tayo nabigyan ulit eh. Sorry na lang sa sorry na lang. Wala kasi tayo mabibigyan. Di naman kasi sila tumatanggap na kasi ano natin. So, bye na.